Hello, hello! Welcome back din sa atong Swerdress Guide. Uh, Chris Swerdress ang inyong lingkod. Today is November 26, 2025. Okay, so recap sa tasa resulta. Kainatay, uh, best sa 2pm base na to sa 2 pm kay missing 4 ta karon missing so sure kita 4 sa 2 pm muuna kita 4 sa 2 pm ay mo kumpensa okay balikan sana to ang resulta sa um sa November 25 ang 2 pm na to is 0 Five nine, and then sa Topi, na 5 PM is 908 bahawan tani kani pun pasakai kombinasi na to tanan bahaw ni sa to kani 9 PM, 902 target pros pros, pros target ang bahaw ay kani ato ni pasakai kombinasi target pros kani bahaw tani gi paminti na to taman sa 21 bahaw kani iwas punta kay ato ni gihatag na to pizza 23 sa 23, 902. So, target yahapon So, bahaw-bahawan kita. Okay. So, dinita sa atong uh, pasakay combination. RIS ta, RIS. Dinita sa atong pasakay combination na atay uh, um, 957. 957. Kung iparis ni mo siya pair ni mga pair per guide 95 57 and 57 and sa 57 ni and and uh, 97 okay so Paris lang na sila muna kay Paris pwede lagi apo na siya sa horotono Yeah, okay, mapasi maparyas ka 059 gihurot gid. Okay, dinhi sa another pasakay combination. Natay 471. Pares ni mo na siya 4771 og 41. So pares na lang na. Or hot dun baka ni mo na kaya to ning kwan. Pang iPhone man siguro ni. Mag iPhone o kabaw ba na siya. 4, Okay. So, dinita. Adayon ta sa atong best combination. Adayon ta. Erase ta. Erase. Pakilikes sa atong video mga tol para updated mo sa atong mga password press. O ganahan po pag-compute kasi mag-like mo. Okay. Erase na to na eh. Okay. Dinita sa atong 2 p.m. 2 p.m. Okay. Dinita sa atong 2 p.m. 2 p.m. Natay. Na um, uh, 847. 4, 7. 8, 4, 7. Ayaw na. Style na to. Ito yung mga tol. Target rambol na lang kita. Para sigurado. Target rambol. Para sigurado. Ano ang langkin? Para walay bagul ba? Target rambol. Okay? So, mura na itong tirada. Paniguro ba? Sigurista na tirada ba? imo da yun nation eh i-slide sa um uh, 857 pero kani atong min no may 4 kay missing 4 man ta min target na to ni 857 og um uh, 847 So another combination punta ka ni eh. Dugay na kayo ni wala gigawas <clears throat> Ato ni siyang balikan 708. Palit ka na na si 708 kay basin mo sulod na siya karong adlaw sa pizza by the size, okay? Ayaw mo kumpiyansa na. Distingi lang. Kani atong pinaka main kit for 7708. Na slide, dipinsa gid tag slide. Na ta slide nga 408 syndicate manisa kanang pato syndicate sa city Gamitan, gid ni mo nag syndicate din sa syndicate kay ni slide daw ni iporsy ben 5c bensin ko slide 4 okay so testin lang na ayo kumpiyansa na basta baka ta na okay ni din sa atong buwan pang ug iphone na tay kabau ug iphone basta makasulod ni atong kabau ug iphone i will do na lang ni kuldro kabau ug iphone iPhone. Okay, kabaw ug iPhone, basing ganahan mo na. Dili, ang tanis. Ah. Uh, kabaw o iPhone din si Kwan. 417. Call na lang ni. Eh. Kabaw din, 407. Ayaw mo kumpensa. Okay. So, testingi lang yun na. Basing ganahan mo na. Although na lang, protesting ya lang ya po ni protesting ni lang 5 ni pay beam na mo lusot tag okay so pero pinaka na ako kani 407 pangkabaw kabaw kadaog kag kabaw palit Nasa kabaw palit sa din kag cellphone dua ni mo dua ni target magagdakuan ni eh. ka 407 okay padayon ta dinhita sa atong uh, 5 pin target target bagduki pagid target bagduk pagi so natay isa ka kumbi bagdukan nimo ni siya testingan nimo ni muni. basin mulusot ni basin mulusot ni siya 5 pm ha? 5 pm okay na tay 2, 5, 8 testing yun lang na. ayaw ginagumpensay kaya mo losop na 258. testing lang, wala mawala sa ato kung mo testing lang ta, okay so nakatay pang respetar dahin pang ulro, basing ganahan mo pili pili naman nakatay ah 5, 8, 3 584. Test testing nya lah nak. tasty yang lang, Test ya. lang. lang ni Ba, Anak -anak. 5 5b3 okay. So balikan na nak kongsi Or, uh, 703 pros ni sila mga best best kumbi kaya na Ay mo kumpensa na basin sa 5pm ni mo sulod testing lang nag 5pm so all draw atong style na all draw all draw Ay mo kumpensa Okay. so ninihirinta sa atong last combination last combination na to duha gyapon ni hat ni siya hat ato ni hulog na hat kay hat kumbi ni siya ato ni hulog na hat kay basin mo mo ba be hat kumbi, matawag ba nato ni siya hat kombi, barak chaday ya ni siya hat kumbi ya um At kombi, siya, si hat kumbi kada sa akin siya magduli malabo siya hat kumbi ba stay lang nili na lang nili na ako si hat mag malabo ni si 547 gihatag na nato pero ito siya 547 si 902 hato rin siyang birahan og 208 kanin mo yung hat hat kumbi 208 okay So dinhi na lang ta pero ay mo kumpensa sa kwan ha? Ay mo kumpensa sa risk back 590 og 890 base mo risk back barang bull na. Okay, so pili-pili. Kani testing na lang ni kwan. 2 Testingin ni 2 Kaya, Kay basin kani mo imulosot. 208 kayak berundi lekado nih saya mau kompensa pro quattro atau saya mau pada gurando mau kombinasi dengan quattro saya mau kompensa se quattro ah oke okay. so that's all for today selamat oh good luck sa tungtanan